Ano? Ano? <laughs> Abuyong buyong. Uwi na itay bukas. Hindi ka na matatakot. Mimiss ng itay yan. Opo, mamimiss ng itay. Uwi na itay mamaya-maya. Hindi na matatakot yan. No? Hindi ka na matatakot? Ha? Opo. Hindi na matatakot yan. Wala na ang itay mamaya. Aalis na. <laughs> Cellphone na lang ulit tayo magkakausap. No. Love you. I love you. Rainel. Mahal na mahal ng itay yan. Kahit takot sa kanya si Rainel. No. Oo. Tulog ka na, nak. Maaga pa ang itay bukas. No. Opo.
Napakabait ka ah. Huwag pasaway. Huwag mong pinahihirapan lagi si Mami. At huwag kang iyakin. Napakaiyakin mo. Ha? No? Laro ka lang mag-isa dyan. Huwag kang iyak ng iyak. Para di sila nahihirapan mag-alaga sa'yo. Lalo na ang iyong mamala, ang iyong lola. At ang papalo. Oh. Makulit ah. Opo. Tulog ka na. Itay. Itay. Pogi. Pogi si Itay. Ha? <laughs> Oh, ano yan? Ano yung kikwento mo? Ha? <laughs> Ano yung kikwento mo? <laughs> Opo, opo, oh. Oh. Ano yung kikwento mo? Ah? Ano yung kikwento mo kay Itay bago siya umalis mamaya? Love-love ng Itay yan eh, no? Opo. Dal, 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 dal mo na ah. Ano? Oh, ano yun? No. Oh, bakit? Ha? Ano? Mami? Mami, hanap mo mami? Oh, bakit? Ayun ang mami mo. Mami. <laughs> Ano? Opo. Oh, alis na Itay mamaya. Ano sabihin mo? I love you, Itay. Mag-iingat ka sa an ka man naroroon. Sabihin mo. Padala ka ng pambili ko ng Shopee. Opo. <laughs> Panay ka daw Shopee. Ikaw dinadahilan ng mami mo. Shopee, Shopee. Opo. Oh. <laughs> Sabihin mo kay mami, Shopee pa more.
<laughs>
<laughs>
Ano? Oh.
Apa. Apa.
Shopee pa more. Oo daw.
<laughs> Sabi pa, anak. <laughs> Oh, parang dinadaldal niya.
Shopee pa more.
Ah, apa. Ano dinadaldal po niyan? Apa, opo, oh. Opo, ano po dinadaldal niyan? Opo. Ano dinadaldal po niyan? Pagod ka na? Pagod ka na ba?
Pagod na?
Oo, opo.
Ano?
Oo. <laughs> Ang dami mo reklamo na ka. Ano ba reklamo mo?
Sumbong mo na lahat kay Itay bago umalis.
<laughs> Ay, dami pa reklamo ang anak ko.
Ano pa? Sige, kwento mo kay Itay lahat bago umalis.
<laughs>
Ah? Ano pa?
Kawawa naman pala. Kawawa naman pala yan ah. <laughs> Opo.
Uy, artista yan ah.
<laughs> Pagod na pagod ka na. Opo. O, tapos po, di ka pinapansin? Ah, pinapansin. Hindi ka pinapansin kahit napapagod ka na. Oh. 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 <laughs> Opo.